Hello guys! Andito ang isa kong pusa. Hi! Bakit? Ha? Bakit ganyan yung isa mong mata? Ha? Tingnan mo yan. Andyan yung isa nila, yung mama nila. Oh. May ano siya, oh. Ah, hindi siya yung mama. Si Loki. Ah, si Lutso. Si Lutso to pala. Lutso! Ayan, di ba? Ang dilim-dilim sa labas. May mga gising pa naman na iba, nagkakantahan. Ayan. Lalabas ako, mag-ano ako doon. Papakita ko sa inyo kung gaano katahimik ang aming lugar pag gabi na. Diba? Ayan po ba? Lalabas po ako. Hello guys. Bakit ganito kalungkot dito sa amin? Diba sa ibang lugar, ganitong oras, maaga pa. Magte-10 pa lang, 9 o'clock. Magte-10. Di ba sa ibang lugar, daming tao. Pero dito sa amin, tingnan mo, ako lang ang lumabas para lang ako makapag-video. At saka gusto ko rin tingnan kung papaano dito sa amin pag gabi na. At saka ang bilis nilang matulog. Tingnan mo, oh. Doon sa amin, nakita ko. Dito sa baba, kami kasi ang nakatira dyan. Ayan. Doon sa taas, may mga nakatira yan. May nakatira na iba. Yung sila Gabo nga. Tulog na sila. Ang aga-aga. Wala. Di ba sa ibang lugar masaya pag gabi, ano? Lalo't ipon ng tao. So dito sa amin ganito to, oh. Walang katao-tao. Imbis na malamig, gusto mong mag-ano, gusto mong magpahangin sa labas. Kumbaga, syempre, mag-i-enjoy ka pag maraming tao, magtingin-tingin lang naman. Eh, nga, ako dito, wala talaga, oh. Ako lang mag-isa dito sa labas ngayon.
So, ganito sa amin. Ito ang sitwasyon dito sa amin. Oh, ayan, di ba? Oh, tahimik talaga, oh. So, sa inyo ba guys? Ito ba ang gusto nyo? Di ba sa ibang lugar kasi, ano, maraming tao. Hindi ko naman sasabihin na magulo kasi baka pagalitan naman ako. Kasi hindi naman talaga lahat ay magulo pag madaming tao. Pero dito sa amin, tingnan nyo po, oh. Parang ano, nakakainip ano pag ganito, no? Ewan ko lang, ngayon ko lang ito naiisip kasi lagi lang naman ako nasa loob ng bahay. Ayan guys. Pero kami, bukas pa kami yung tindahan namin. Kahit papaano, paminsan-minsan may pasulpot-sulpot. May bumibili. <sighs> Ayan, merong ano, motor. Ewan ko, hindi man to para dito sa amin. Sino kaya yun? Kayo ba? Kayo ba guys, mag-i-enjoy ba kayo dito pag ganitong lugar nyo? Yung iba gusto nila ito kasi tahimik. Paminsan-minsan naman. Gusto ko naman ng medyo magulo, no? Paminsan-minsan lang. Pero ako gusto ko to. Na tahimik lang. Diba? O ayan guys, hanggang dito na lang muna ako. To ano, February 20 ngayon. Walang ano, hindi interesting yung ano namin lugar, ano. Ayan, ganyan lang. O, tingnan mo, di ba, yung paligid, ano? Ayan, ayan, ayan. Ito, yung sa amin lang, sobrang liwanag. Yung lugar namin. Saan ang mga tao dito? Natulog na lahat. So, ganun talaga. Ayan, guys, ganito talaga dito sa amin. Kasi alam ko hindi naman lahat ng lugar ay ganito. Kaya ayan guys, thank you. Hanggang dito na lang. Yun lang, pinakita ko lang naman. Oh my God, bakit andito yung pusa ko? Shh! Hoy, Luki! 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 Shh! Luki! Yun lang ang problema. Agoy nga paghigda.
Ah, sandali nga. Marian? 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 Halika muna, hi Luki adi ha gawas, buligi daw. Di na niya, paano niya nakalabas? Sarado man dyan, oh. Ah, baka ano, sila nang nagsara. Marian, dali, bangin mawara, day. Baka mawala sa ano, paningin ko, day. Day. Ayaw paghadlok ka, ha? Baka ano, tumakbo. Magtsinelas ka. Kunin mo dali kay, kunyari ano lang ha, magdahan-dahan ka lang para hindi siya umalis. Diyos po. Ayan, oh. Dali na, dahan-dahan lang. Haro padayon hiya. Buotan iton, diri iton ano. Luki, dali na. Adto na, dali, dali, dali.
Ikaw.
Sus. Isulod ton, isulod, isulod ngadto kay maingay. Mga naihi kahit saan. Dali. Okay. Okay na. Bye-bye na. Bye-bye, Luki. <laughs> Tubig, lagyan mo ng tubig dyan. Okay.